Nasa linya na po ngayon ang spokesperson ng uh, B F A R. Ukol pa rin po dito sa mataas na presyo nga ng galunggong. Sir Nazario Briguera, magandang umaga po.
Yes, ma'am. Magandang umaga at magandang umaga rin po sa mga nakikinig ng inyong programa ngayon.
Mm-hmm. Ito nga po, base po dito sa bantay presyo ng D T I, sa ngayon po ang presyohan nitong galunggong ay two hundred forty hanggang three hundred pesos. Kaliwat kanan po ngayon ang importasyon ano, ng isda. Bakit po patuloy pa rin ang pagtaas ng presyo ng galunggong sa dami po ng imports natin?
Uh, unang-una po, ma'am, uh, magkaiba po yung presyo ng locally produced natin uh, and then the imported. So base po sa monitoring namin, yung locally produced natin na galunggong, galunggong pumapalo po ngayon ang presyo sa three hundred forty pesos. Uh, inaasahan po natin ito kasi limitado po talaga ang uh, supply kapag ganitong panahon na nagpapatupad po tayo ng closed fishing season, dinagdagan pa po nung mag- magkakasunod na sama ng panahon. At pagka ganito pong mga bare months, yung locally produced po talaga natin limitado din dahil sa lamig ng uh, panahon, yung amihan, no? Ang uh, talagang ang mahirap uh, mangisda sa mga ganitong pagkakataon kasi yung ano, yung mga isda, they tend to disperse at uh, pumapailalim sila because of the the cold temperature. Pero doon po sa sa ano sa imported galunggong, ang presyo nito ay mas mababa kaysa doon sa locally produced.
Mm-mm.
So ang presyohan po natin dyan sa ngayon, base sa price monitoring natin, nasa two hundred twenty, two forty at two sixty pesos, depende po sa size. So mas dihamak po na mas mababa talaga yung locally, uh, yung imported na galunggong, at yun po ang layunin natin. Uh, sapagkat sa ganito nga pong pagkakataon na nagpapatupad tayo ng closed fishing season, kailangan may available na supply po, may makapag ano po tayo, ma mapunan po natin yung puwang pagdating sa supply kasi nga limitado gawa ng closed fishing season, and then yun nga, uh, nagkataon na sunod-sunod din na naging bagyo na.
Oo. Sir Nazario, ito po sinasabi nyo na two hundred twenty hanggang two hundred sixty pesos na presyohan po sa imported. Ano pong pinanggalingan nito? Bago po itong panibagong impor- importasyon na thirty thousand metriko tonelada.
You mean the source, ma'am, nung, nung ano natin, yung uh, gal- uh, galunggong, no? Kung saan bansa galing, yun po ba ang uh, tanong niyo, ma'am?
Hindi, ang ibig ko po sabihin, saan galing po ang presyo? Bago po naging two twenty to two sixty, para lang matignan po natin kung talagang uh, ito po ba'y tumaas o bumaba.
Ah, well, base po sa, sa trend talaga natin, uh, ganyan po talaga ang, ang, ang presyohan uh, kapag imported po. Nasa two twenty to two forty pesos per kilo po yan. Kahit yung mga nakaraang taon, ganun po talaga yung uh, pumapalo ang presyo pagka-imported po. So, mas mababa po ito kumpara nga doon sa locally produced na nasa three hundred forty pesos per kilo.
So even uh, uh, our records uh, in the past years na kapag nag-i-import tayo, pag ganitong panahon, yan po talagang presyuhan, ma'am.
Mm, o-
So taking into account, syempre, yung cost din nung nung uh, ano yan, yung uh, pag uh, pag-import niyan, yung uh, trading ano po, yung mga trading uh, uh, factors nung ano po.
Opo. Opo, opo. Uh, opo, opo. Logistics, et cetera. Pero Sir Nazario, sisingit lang po ako, no?
Yes, ma'am.
Opo, mawalang galang lang po.
Po.
Opo. Ah, Chacha, ang magandang tanong dito, pagkatapos sabihin ni Ginoong Briguera na magkaiba yung presyo ng local tsaka imported, paano ba namin malalaman sa palengke kung yung galunggong ay imported o local?
Okay. Yes, sir. Ah, uh, unang-una po yung pagka-imported po, Sir Ted, yung galunggong natin, mapapansin mo, uniform yung sizes po niyan. May uniformity sa sizes kumpara doon po sa mga locally produced, no? And then, uh, sa palengke po, makikita mo na medyo ang ang, ang ano niya is uh, freshly thawed kasi frozen po yan eh.
Mm-mm.
Uh, makikita mo po na ano yan, uh, freshly thawed yung ano, yung ibig sabihin uh, pinatunaw muna sa pagkaka-frozen tapos uh, yun po yung uh, nabibili sa, sa mga palengke. So ganun po yung uh, distinction, Sir Ted, uh, kapag ka makikita ng ating mga consumers.
Opo, opo.
And then, uh, yun nga, uh, ang mga consumers alam din po naman nila. And then usually sa mga palengke po, nilalagyan po din nila ng label yan na imported to.
<clears throat> Mm, opo, pero hindi po naman mandatory, di ba, yung paglalagay ng label na imported. So, sir, naintindihan po namin yung pinapaliwanag po ninyo, no, kung bakit magkaiba ang presyo, oo, nung imported tsaka nung local.
Mm-hmm.
Siguro ho lamang dito yung guidance sa ating consumers at pati, pati doon po sa fish uh, vendor na paano nga magkakaalaman kung ang aking bangkaharap, ang binibili ko, eh, local, na dapat ay mas mahal, sa, hango po sa mga factors na binanggit ninyo, o imported na dapat ay mas mura.
Mm.
Di po ba? Kasi oh, baka hindi ho naman tayo expert doon kung ako yung mamamalengke. Sa ganyan pong punto, paano ho natin naman po nasisiguro na yung pong imported na ito ay hindi po itinutulak o ipinapasa bilang local kaya mas mahal?
Ah, uh, unang-una po yung yung ano sa, sa ngayon uh, siguro uh, just to educate the public na ganun po yung uh, ano niya, mag uh, ang, ang distinction niya, makikita mo sa itsura na kumpara po kasi sa ano sa mas parang ano ba, mas kung titingnan parang mas crispy yung ano, uh, mas uh, silky yung yung locally uh, produced, mas medyo makintab siya uh, kumpara doon sa sa imported na medyo in terms of itsura niya may ano, may konting uh, pagkulubot nung balat kasi nga na, na, na-thaw na po siya, na-thaw na po siya.
Mm-mm. Mm-mm. Mm. Opo.
So, yun, yun po yung uh, siguro ang pwede nating ma-share sa sa mga consumers, paano talaga mag-distinguish ng imported po sa lo, uh, sa locally produced, Sir Ted.
Opo, opo. Mm. Opo, yes, y- y- yes sir. Ah, pero ho, ang, ang, ang bottom line dito, no, Chacha at ah, Sir ah, Nazario Briguera, is ah, paano masiguro na yung fish dealer, yung fish vendor nga na nagbebenta ng galunggong, hindi niya itinutulak, ipinapasa sa three hundred pesos, yung dapat sana ay two hundred pesos lang o two sixty lang. So, yung paano kaya po iyon? Kasi nga ang feedback sa palengke, pag sinabi pong namalengke ko, galunggong, hindi naman sinasabi, ang binili ko imported eh. Di ho ba? Basically po, yung pagbabantay lang po ng ating pong pamahalaan.
Mm-hmm.
Meron ho ba kayong control dyan? Ah, kung kayo ba nag-iikot sa mga palengke na, oy, mukhang imported yan ah, bakit three hundred ang iyong nakalagay dyan na price tag?
Mm.
Di ba? Meron ho ba kayong ganun pong poder at meron ba kayong ginagawang pagbabantay po para hindi po ito nangyayari?
Yes, uh, yes Sir Ted, magandang ano po yan, magandang punto po yan. Uh, una po dun sa tanong na may nagbabantay pa, may nag-iikot pa. Ang uh, mandato po kasi ng B F A R yung sa ano uh, uh, price monitoring. But that is really a good point na uh, siguro uh, yung sa monitoring team namin uh, ma- maging uh, isa sa mga point for observation kung mayroong mislabeling na nangyayari in terms of ano in terms of uh, ano po itong uh, pagtitinda, uh, pagbebenta ng uh, galunggong. But uh, yes, Sir Ted, may uh, ano po kami, may team na nag-iikot po sa mga palengke para po tingnan una yung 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 presyo, yung price monitoring.
Mm-mm, mm-mm, mm-hmm. Opo.
And then, uh, yes, that's a good point po na maging uh, isa po sa mga factor for observation kung mayroon pong misrepresentation or mislabeling ng ating mga produkto ng isda sa ating mga palengke.
Opo. Opo. In the first place po, sir, meron ba kayong record nitong mga importers na ito at meron ba silang report na ibinibigay sa inyo kung saan po nila ito ibinabagsak para po meron kayong tracking kumbaga kung saan mga palengke ito available, and then ang inyong mga tauhan siguro makakapag-check na kung tama nga po ang presyuhan nito. May ganun ho ba kayo?
Ah, uh, yes, sir. Meron po, bago pa po dumating itong mga uh, imported na isda po natin, uh, pinoproseso na po kaagad kung sino yung mga qualified, ano po, qualified uh, importers.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Kasi under the ano po, guidelines natin, uh, kapag nagpapatupad po tayo ng closed fishing season, Ang isa sa po sa mga qualified na mga mag-i-import po ay yung mga apektado, yung mga commercial fishing operator na apektado ng closed fishing season, at sila po yung uh, binibigyan ng uh, pagkakataon na makapag-import.
Mm. Mm. Mm.
Kaya tama po kayo, meron po tayong datos, meron po tayong records kung sino-sino po ang nabigyan ng import permit.
Opo. Opo, opo. Sige po. Pero sir, uh, wala ho kayong poder ang uh, B F A R o kaya ang task force ng D A o ang D T I para po um, manghuli, kumbaga, ng mga overpricing na imported na galunggong? Ah, hanggang ano lang ba ho kayo? Hanggang paglalatag lang ng parang S R P?
Ah, uh, sa ang B F A R po, Sir Ted, wala po talang mandato in terms of uh, price control, sir.
Mm. Mm. Mm.
Uh, ang may mandato po dyan ay ang ano, ang uh, D T I po. Sila po ang may mandato pagdating po doon sa, sa, sa price control.
Oo.
Ang uh, sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources po, sa ilalim ng Department of Agriculture, ay yun pong ano, yun pong uh, pagpoproseso ng import permit, masiguro na ligtas ang mga itinitinda sa ating mga.
Mm. Opo, opo, opo. Opo. Pero yung nga po, pati kasi, kasi sir, ang D T I, wala din po naman silang ganun pong poder sa isda eh. They can only report, no? Uh, maliban na lamang kung madaya yung timbangan. Oho. Pero but basically po dito, to be more pragmatic about this topic, this issue, this discussion, is that, opo, kapag dumating na yung imported na galunggong, kapag ito ay ibinaksak na sa mga palengke, wala na kontrol ang gobyerno kung magkano niya pepresyuhan yan per kilo doon sa fish vendor, di ba?
Yes, sir. Mm. Ah, ang ang proseso po, Sir Ted, ah, yung pagbagsak una doon po sa mga ano po ito binabagsak sa mga accredited ano po ah, refrigerated ano refrigerated uh, facility ah na, na kung saan doon naman po uh, particularly po diyan sa sa uh, sa Navotas.
Mm-mm, mm-mm.
So diyan po nanggagaling yung ano yung mga uh, stocks natin.
Mm-mm.
And then uh, siguro doon po sa punto na uh, ma-monitor ba natin na, uh, ba, na ang itinitinda ay imported tapos uh, sobrang mahal.
Mm-mm, mm-mm. Mm-mm.
You can take a look at it po uh, kasi nga may uh, price monitoring naman kami uh, na tinitingnan yung uh, presyo po.
Opo, opo, opo. Opo, opo. Opo, Sir, Sir Nazario, pas- pasensya na ha. Ako'y medyo ma, ma- ano, madiin lang dito sa tanong ko. Uh, if you can just answer it directly. Wala naman hong question kung talagang wala kayong magagawa dahil kayo po lamang ay nasunod po sa batas at ang inyo pong puder.
Mm-hmm.
So uulitin ko, uulitin ko lang po, sir, ha.
Yes. Mm-hmm.
So kapag nag-import na yung accredited po, may permit na importer, ibinagsak niya yan doon sa mga retailers po na may mga refrigeration, uh, refrigerated facilities, no?
Mm-hmm.
So kapag yan po ay dumating na sa palengke at hinango na yan noong retailer ng isda, Practically po, wala nang kontrol ang gobyerno kung yaan ay magiging presyong local o imported, di ba?
Mm-hmm.
Ganun po iyon, di ba? Basically po, that's the situation, right?
Yes, yes, yes. Tama naman po yun, Sir Ted, na uh, posible, that's a possible, ano po, that's possible scenario na sabi ko nga may, uh, may misdeclaration or may mislabeling na nangyari na uh, imported siya pero uh, ang markup niya ay pang uh, locally produced.
Opo. Mm, mm, <clears throat> mm. Mm. Mm.
Kasi ang layunin naman ng uh, uh, ng ng D A B F A R po ay yun nga, availability and affordability ng ano ng uh, yung yung galunggong.
Opo. Mm.
Oh, so I think uh, pwede po uh, pwede natin matingnan ang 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 aspeto po na yon na kailangan uh, mas iwasan ng gobyerno kasi uh, somehow isa po itong parang uh, pag-aabuso or misdeclaration ng uh, presyo.
Opo. Mm. Opo. Okay, sige po. So, uh, ganito po yan. So, uh, moving forward, uh, dito ho sa ganitong sitwasyon, paano ho kaya iyon? Uh, ano ho ang aasahan natin? Kasi mismo ho itong ilang mga grupo na nag-ops, nag, mga ano po, no, mga grupo po na ang konsentrasyon is agrikultura, yung nga din po sinasabi, no, despite the massive importation, hindi maramdaman sa merkado.
Hmm.
Para din po, sir, para din po sa baboy, di ba? Baboy, para din po sa manok.
Okay.
Ah, ganon din po sa bigas, no?
Mm-hmm.
So ito lang po sinasabi nila. So ngayon po ba, sir, uh, ano ho ba ito? Meron ba kayong task force? Meron ba kayong grupo dyan na mangangasiwa po para lang humasiguro at kung sakasakali po, no? Uh, ito ho muna, meron ba kayong grupong ganun po na iikot para malaman po na yung pong imported eh hindi pinagsasamantalahan?
Yes. Yes, uh, Sir Ted. Uh, I think that is a very good ano po, no, uh, point na kailangan maikonsidera ng uh, gobyerno kasi sa ako po personally, uh, sa pagkakaalam ko po doon sa guidelines na nabasa natin uh, doon sa panuntunan, uh, mukhang hindi nahagip ito, no?
Mm-mm.
Uh, that's personally, that's what uh, what I know. But uh, that's a very good point po na matingnan natin na kailangan mabantayan din na walang pananamantala kung uh, uh, meron man nga, no, na kailangan mm-hmm.
Mm-mm. Mm-mm.
kung imported siya, kailangan po ay uh, deklarado siya as imported and then ang presyuhan niya dapat mas mababa talaga doon sa locally produced kasi yun po ang layunin ng gobyerno eh.
Mm. Opo. Opo.
Kaya nga tayo nag-import uh, para po may available, affordable supply.
Opo. Opo. Sige po. So sir, uh, ngayon po walang batas na maaari niyong ipatupad para parusahan ang sinumang trader ng isda na mm, mahal, mas kumbaga hindi po makatarungan ang presyo considering po na in this case siya, siya po ay imported. Wala po ano?
Uh, I cannot uh, say with certainty, Sir Ted, kasi ang, ang alam ko po yung sa, sa guidelines uh, tungkol dito sa importation.
Mm, okay. Mm.
Uh, but uh, as to ano do po, uh, like for example, uh, meron po bang uh, D T I regulations na pwedeng sumaklaw dito?
Mm-hmm.
Uh, I cannot say with certainty, uh, Sir Ted.
Okay.
Uh, pasensya na.
Opo, sige sir, we, and we understand. Siguro nga po itong mga ganitong pangyayari, baka din kailangan po, no, ng, ng legislation uh, para lang ho natin masiguro na at the end of the day, hindi naman po napagsasamantalahan ang mga consumers na siya ho naman target ng gobyerno, no, na makinabang dito nga po sa mga importasyon na ito, di ba sir?
I fully agree, sir. I fully agree.
Opo, opo. Sige. So, uh, meantime po, uh, kumusta po naman ang ating pong production ng iba pong mga isda na nanggagaling sa dagat, pati po dito nga sa sitwasyon po sa pangingisda ng, uh, sa West Philippine Sea ng ating pong mga lokal na mga mangingisda, sir?
Uh, sa ngayon, sir, uh, uh, base sa ano namin, sa observations and uh, base rin sa mga uh, reports natin, usually pag ganitong bare months po, uh, una, uh, reducing effort kasi uh, amihan na po ngayon. So talagang may mga ibang bahagi ng uh, uh, karagatan natin na rough uh, waters po talaga.
Mm-mm.
And then scientific po, pagka ganitong uh, bare months na mas malamig ang panahon, mas dispersed po ang mga isda sa ating uh, karagatan.
Mm-mm.
So talagang uh, may may challenge sa sa pangingisda.
Mm-mm.
Pero pagdating naman po sa ano sa aquaculture, no, kung uh, uh, mamarapatin uh, ninyo ito banggitin ko, uh, very stable po ang ating uh, aquaculture supply, lalo na po yung tilapia and uh, bangus.
Mm-mm.
So uh, yan po ay uh, sapat din ang presyo sa ating mga mga palengke. And then uh, yung ano naman po kasi yung closed fishing season, ang pinagbabawalan lang naman po nito ay yung mga uh, commercial fishing vessels, uh, particularly sa uh, Northeastern Palawan.
Mm-mm.
But uh, yung municipal uh, fisher folk po natin ay tuloy-tuloy naman sila sa kanilang pangingisda.
Opo, sige po. So wala tayong problem, uh, problema sa supply po ng bangus, ano, tsaka tilapia, no? Ito hong kahit na po dumaan itong mga bagyo dito po sa ilang po sa mga lugar na ang uh, ang ano ho kanilang industriya ay bangus.
Mm-hmm. Uh, that is correct, uh, Sir Ted. So far sa ngayon, uh, base sa monitoring natin, may sufficient supply po.
Okay? Opo, sige po. So salamat po na marami, sir, sa inyo pong panahon na ibinigay po sa ating programa. Importante po ito para lang ho natin malaman po ang gagawin ng gobyerno sa isyong ito. Pa, please lang po, no? Para lang ho, baka pwede niyong ipabatid po sa inyong mga principals diyan sa departamento itong issue nga po na hindi natin, uh, walang control sa presyo ng imported kasi wala naman talagang batas to control it and, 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 and well, another thing is uh, nasa kumbaga nasa kamay na po ng mga rice retail, ng mga fish retailers ang decision basically kung magkano pe presyo ng kanilang binebentang galunggong. Ano po?
Uh, that is uh, correct, uh, Sir Ted. Salamat po sa mga puntong tinuran po ninyo and umasa po kayo na uh, mapag-uusapan po ito. At uh, sa punto pong ito, maraming salamat po sa pagkakataon na binigay niyo sa amin para mapag-usapan at mabahagi po ang mga impormasyong ito.
Opo. Salamat na marami, sir. At uh, Merry Christmas po. Salamat na marami, sir. Opo.
Merry Christmas po. Maraming
Opo. Si Ginoong Nazario Briguera,
True F M.
spokesperson po ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources.